Until now ay wala pa rin pagkumpirma kay Daniel Padilla at Kaila Estrada na sinasabing magjowa na daw sila ayon nga kay Ogie Diaz. Kaya naman, ang mga fans, nais nila na malaman mismo kay Daniel ang katotohanan. Lalong-lalo na marami pa rin fanatic ang KathNiel na umaasa na sila pa rin ni Kathryn Bernardo ang magkatuluyan sa bandang huli. Paano ba na-develop si Daniel Padilla kay Kaila Estrada? At ano ang katotohanan na totoong sila na nga ngayon ang magkarelasyon? Ating alamin. Marami talaga ang nalungkot sa paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla na tinuring na hottest love team during their time. At until now naman ay marami pa rin nagkaklamor sa kanilang love team. Marami din ang nag-wish na sana nga magkabalikan si Daniel at Kathryn na mahigit more than a decade silang magkarelasyon. Marami ang nanghinayang dahil nga sa tagal na rin nilang magkarelasyon ay nauwi rin sa hiwalayan instead na sa kasalan mapupunta ang kanilang relasyon. Pero ganun siguro, walang forever sa dalawa dahil si Daniel Padilla ay nag-move on na. Dahil nga sa kanilang teleseryeng Incognito ay nakilala niya ang anak ni Janice na si Kaila Estrada. Sa umpisa ay para lamang silang magkaibigan ni Kaila. At idinenay pa nga noon ni Kaila na merong namamagitan sa kanila ni Daniel. Magkaibigan lamang daw silang dalawa. Si Kaila Estrada ay anak ng famous na si Janice de Belen. At tatay naman niya ay walang iba kundi si John Estrada. Parehong artista ang kanyang mga magulang, kaya siguro napasok din siya sa mundo ng showbiz. Pero si Kaila ay gumawa ng sarili niyang pangalan dahil nais niya na magkaroon siya ng sariling identity at para maiwasan na ikumpara rin siya sa kanyang mga magulang.
Dahil sa Incognito ay nagtagpo ang landas ni Daniel Padilla at ni Kaila Estrada. At napapansin din ng mga netizens na kahit sa shooting at kahit behind the scenes ay laging magkatabi at nag-uusap si Kaila at Daniel Padilla. Kita naman dito, di ba? At hindi lamang yun, lagi rin silang nagbibiruan. Kaya naman sa ibinalita ni Ogie Diaz sa Showbiz Update na sila na daw ang magkarelasyon, walang iba kundi si Daniel at si Kaila Estrada. Pati nga co-host ni Ogie ay nagulat dahil wala naman daw balita na nagkakamabutihan ang dalawa. Although mapapansin na very close sila sa Incognito. Pero walang balita kung nanligaw nga ba itong si Daniel kay Kaila. Pero sabi nga ni Ogie, ay nakikita naman daw talaga ang dalawa na magkasama. At marami din beses na namataan ng netizens na kumakain sila sa restaurant at nakikita rin sila sa ibang occasions. Ayon pa kay Ogie ay hinihiling niya na kumpirmahin ito ni Daniel at ni Kaila. At sabi niya wala naman daw mawawala sa kanila at walang masama kung magkarelasyon itong si Kaila at Daniel dahil pareho naman silang single at bagay naman silang dalawa. Kaya pala nakikita silang madalas together. Although sabi nga ni Ogie, syempre marami pa rin KathNiel fans ang hindi maniniwala at nais na magkabalikan itong si Kathryn at Daniel. Pero syempre nag-move on na sila pare-pareho. Dahil daw si Kathryn ay meron ng Mayor Alcala. Although wala pa rin inaamin si Kathryn about sa rumor boyfriend niyang si Mayor Mark Alcala, pero naspatan din sila papuntang Australia. Although wala pa rin inaamin si Kathryn, pero marami nagsasabi na talaga daw may relasyon na sila. Kaya deserve din naman daw ni Daniel na mag-move on na at magkaroon na rin ng bagong love life. At kinumpirma nga ni Ogie na si Daniel at Kaila Estrada na nga ang magkarelasyon. Kaya sabi ng mga fans ay ganun talaga. Siguro ay time to move on na. Malay nyo, magkaroon pa rin naman ng pelikula at teleserye ang KathNiel. Pero ang importante, kung totoong fans tayo ay suportahan na lamang sila sa kanilang individual projects at sa kanilang love life. Hanggang sa muli, bye!